Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito po ay galing po sa isang YouTube user na galing po sa Dinalupihan, Bataan. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang araw ba daw pwedeng kapunin yung mga bagong anak na mga biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagkapon ng mga bagong anak ng mga biik. Kapag tayo po ay pipili ng mga borlet o yung mga gagawin po nating mga barako, para po hindi po tayo malito sa mga biik, dapat talaga lagyan po natin ng marking yung tenga ng mga biik na iyan na atin pong gagawin ng mga future boar o mga future na mga barako. Nang sa ganon, mayroon po tayong marking na alam na natin na yung biik na iyan ay atin pong gagawing barako kapag siya po'y lumalaki na. At hindi po natin isasama sa atin pong kakapunin. Importante po sa mga biik po mga kaibigan na sila po ay makapon ng mas maaga para po yung kanilang pong sugat dito po sa kanilang bandang puwitan ay hindi po bubukol, hindi po mag-accumulate yung mga nana, at saka mas madali pong maghilom kapag mas bata pa yung biik po na atin pong uh, kinakapon na sila. Ako po dito ay akin na pong nakasanayan na ako po ay nagkakapon na kay mga alagang biik na bago pang panganak nang nasa ikatlong araw po mga kaibigan. So sabay-sabay po lahat yan. Pagkapon, paglagay ng marking sa mga gawing barako at saka mga gawing inahing baboy, pagturok ng iron, pagturok ng vitamin B complex, pagturok ng vitamin A D E, pagputol ng uh, pangil, at saka pagputol po ng buntot po ng mga kaibigan. So, pitong procedure po ang aking pong ginagawa sa loob ng isang araw sa ikatatlong araw pagkatapos pong ipinanganak yung mga biik. Yan po yung aking ginagawa mga kaibigan para yung stress na maramdaman ng mga biik ay isahan na lang po sa isang araw na lang, sa ikatlong araw. Kasi nga po, mas bata, mas madaling kapunin. Mas bata, mas madaling maghilom yung sugat. Mas bata, hindi po mabaho yung kanyang mga itlog kapag kinukuha na po natin.
Ang disadvantage kasi kapag tayo po ay nagkapon ng nasa two weeks pataas o kaya yung nasa isang buwan na po sobra, ay yung mga sugat po yan ay matagal pong maghilom. Kaya magkakaroon ng bukol yung area kung saan po tayo naggumagawa ng hiwa para kukunin yung mga itlog ng mga biik. Kapag mayroon pong bukol, mag-accumulate po yung mga nana. Yan po ang sanhi po ng magkakaroon ng infection po nating mga alagang mga biik. Para atin maiwasan yung ganyan, atin pong kapunin yung ating mga biik ng nasa ikatlong araw pagkatapos pinanganak po mga kaibigan. Madali din pong makarecover yung mga biik kapag atin po silang kinapon ng mas maaga compared po dun sa atin po silang kakapunin ng nasa dalawang linggo onwards o dalawang linggo pataas, yung recovery period po nila ay medyo matagal. Kaya chance po yung mga sugat po ay magkakaroon ng infection. Isa pong dahilan yan na makakaapekto po kapag tayo po ay magwawalay na po ating mga biik na sila po ay prone into post-weaning complication. Kapag ito po ay kinapon niyo po sa ikatlong araw, yung sugat po mga kaibigan ay maghihilom na po pagdating po ng isang linggo o seven days after ipinanganak yung biik. So, mas madali pong makarecover, mas madali pong maghilom yung sugat ng ating pinagkapunan kapag atin pong kinapon ng mas maaga yung mga biik po mga kaibigan. Yan po yung ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailan ba dapat kapunin ang mga bagong anak na biik po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.